Para i-share sa inyo na tong araw na to meron akong annual check up. Okay? So samahan niyo ako guys, kasama ko yung hubby ko sa aking check up ngayon dahil pareho kami ng appointment. So huwag kayong bibitaw. See you later!
All right, sir, go ahead and complete all of this paperwork for me, this package.
So guys, nandito na ako sa room. Nag-antay ako, wala pa yung doktor ko. Kinuha na ako ng blood pressure. Tsaka yung temperature ko. So, antay ko lang yung doktor.
Okay, one second, yep.
So what is this, like new or is this like yearly?
So guys, na-meet ko na si doktor. Kaso, hindi ko lang siya nakuha ng video dahil nahiya ako mag-vlog. At in-explain naman niya sa akin lahat. Kukuhaan ako ng lab ngayon. At saka, yung pap smear daw is as long as normal, uh, kailangan five years daw yon bago maulit-ulit. At saka yung mammogram ko, ayan, kukuhanin ako ng mammogram ngayon. So, antayin ko na lang yung nurse na mag-guide sa akin.
We're using Zoom, so I, I send out the invite the morning of, and then um, I will call you just prior to the appointment, make sure everything in your
So guys, tapos na ako. Tapos na ako kinuha ng dugo. Kaya, uh, antay na lang yung next step. Naantay ko na rin yung asawa ko na, na matapos siya kasi sabay kaming uh, uuwi. Okay? So, yun lang. Medyo masakit pero tiis-tiis lang.
Thank you for calling Las Vegas Medical Group. Shannon speaking. How may I assist you?
Ganun talaga.
Hello there.
Hi.
Check name for
Ayan, tapos na rin siya.
Yes.
last name?
Libya.
<laughs>
All right, Javier.
Uh-huh.
A twelve o'clock appointment today, seeing Doctor McGrew.
Yes.
So guys, nandito ako ngayon sa dental clinic. Okay. Uh, ito yung kasama ito sa aming annual check-up. Itong dental na to. So, nandito kami ngayon para magpa-cleaning. So, antayin ko na lang guys yung aming dentist. Okay?
Sa wakas, tapos na. Pero parang namamaga pa rin yung aking ano kasi in-injectionan ako. Feel ko pa rin, hindi ko maano yung bunganga ko. So, tapos na guys, at medyo okay naman. Kahit papaano natapos nang wala sa plano na meron pala akong uh,